Ito po si General Nicolas Torre III. Kasama nyo, laban sa korupsyon at pang-aapi. Sawang-sawa na rin tayo sa mga panlilinlang. Pag nakakita po kayo ng isang mali, isa lang, layas na. Sino ba ang nagtuturo ng kamalian? Walang iba. Pansinin ninyo. Sa matagal na panahon, para lang pabulaanan na, na ang isimbahang katoliko ay tunay na iglesia, Pilit nilang itinuturo si San Ignacio na nagtatag sa simbahan katoliko. San si si Ignacio. Iglesia Katolika, si Ignacio. Iba naman yung pahayag ng mga The Revealers ng Iglesia Ni Kristong kay Manalo. Sa taong 325 ano, Domini, na itatag, sino ang nagtatag? Si Constantino daw. Ito kasi sa panahon ni Constantine, yun na yung magkasama na ang Iglesia Katolika at sila ang, at ng imperyo, nang sila ay bigyan na ng uh, kalayaan ni Constantine. Kaya, yan ang pagtatag niyan. Kung 1180 kay Ignacio, anong century yan? Second century na. Kung second century Totoo ang kanilang interpretasyon na panahon ni San Ignacio na itatag ang simbahang katoliko. E no itong sabi ng kanilang pasugo magasin? I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the first century. Di daw nila matutulan ang katotohanan na ang Iglesia Katolika ay maipabalik sa unang siglo. Kung yun ang nakasulat sa kanilang pasugo magasin, unang siglo, maibalik ang Iglesia Katolika. Iba't e nanindigan sila na sa taong 110 Ano Domini na itatag ni San Ignacio ang simbahang Katoliko. Kung nanindigan sila na ang simbahang Katoliko ay naitatag sa taong 110, I eh ano itong nakasulat sa kanilang pasugo magasin? The Catholic Church, therefore, and I strongly assert this, exists not because it was founded. O yun pala ang panindigan nila. Yun pala ang paniniwala nila na ang Iglesia Katolika ay umiiral hindi dahil ito ay naitatag. Pero, balikan natin sila. Kailan daw naitatag? Sa panahon ni Emperador Constantino. Ito kasi sa panahon ni Constantine, yun na yung magkasama na ang Iglesia Katolika at sila ang at ng imperyo nang sila ay bigyan na ng uh, kalayaan ni Constantine. Kaya yan ang pagtatatag niyan. Nagkontra-kontrahan ba o hindi? Anong mangyari pag may kontra-kontrahan? Napakaraming kontradiksyon. Kaya pag kontra-kontra, mali ang aral. Labag sa Biblia, kaya hindi po, eto tanong, hindi po, yan po ba ay masasabi nating tunay na relihiyon? Matatalino po kayo. Yun. Gamitin ninyo ang talino. Tulad ni General Torrey. Di ba kayo nagsawa sa ano yon? Ito po si General Nicolas Torre III. Kasama nyo, laban sa korupsyon at pang-aapi. Sawang-sawa na rin tayo sa mga panliling lang. Sawang-sawa na tayo sa mga panliling lang. Kung maalala ninyo si General Torre ay tiniwalag sa Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo dahil ayaw nitong ayon kay General Marvel ayaw ipatanggap yung bagong assignment ni General Torre. That's how the police pagiging police. You know, ito is ang sikreto. I, I, hope um, General Torre will uh, forgive me. But uh, this is one secret na ngayon ko lang nalaman. At, uh, you know, and uh, ito po is a secret. I hope uh, General Torre will not in any way uh, get mad at me. Alam mo, Mr. General Torre was asked by by someone from from his region na huwag tanggapin itong re Region 11, as RD Region 11. Kung hindi, the uh, you know, that's a political implication and that's a religious implication. And uh, I know Nick Torre choose the other side, uh, service first before anything else, and I congratulate you, boss. Uh, that's a, uh, yun ang uh, hindi ko po nakita. Uh, I think uh, natiwalag siya dun sa kanyang religion. and that's something that uh, alam sa sabi ko nga, it's always service first before anything else. Congratulations po sa inyo, and all my respect and salute. At alam niyo ba na may natukoy na suspect kaugnay sa kaso ni Goldagal Pakinaya natin ang pagtalakay ni Caborno alamig no cool cold huh? <laughs> hmm? hmm? a few moments later Nasawi sa pamamarilang stand-up comedian na si Gold Dagal na kilala sa kanyang matatapang na jokes tungkol sa isang religious group. Now I see you P.O.V. Yes! To the videos. Kaya, let's go at simulan na natin. Magandang araw mga kabatid and welcome na naman sa isang bagong episode ng Factbusters PH Babasahin muna natin ang Kawikaan 2115. Ganito po ang mababasa natin. Kapag umiiral ang katarungan, natutuwa ang matwid. Ngunit, nalulungkot ang masama at may likong pag-iisip. Sa nabasa natin, kung makakamit at kung iiral ang katarungan or justice, eh matutuwa po ang mga matwid lalong lalo na ang biktima ng mga hinihinga ng katarungan. Pero bago muna natin simulan ang ating episode ngayon, kung uh, nagustuhan mo ang video na ito habang uh, pinapanood mo at hindi ka pa nakasubscribe, i-click na po ang subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Sige, So, sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ito pong nga uh, nangyari kay Gold Dagger. Isa na naman pong update ang ating ibibigay sa inyo. Kung hindi nyo po naalala si Gold Dagger, siya po ang may pahayag na panoorin natin. Kaya nagkaroon ako ng ex-girlfriend na taga-iglesia ni Cristo. May taga-iglesia ba tonight? Wala akong pakisayo. Ano, may, may mga mas okay naman na religion siya, pero may aircon sila eh. <laughs> diba? First time na nakaapa ako doon sa kapilya nila, manghamangha talaga ako na daming aircon eh. Binilang ko pa, one, two, three, four, five. Alamig, you no? Know? Cool. Cool to. Diba? itong si Gold Dagal na tinira ang iglesia ni Cristo ni Manalo sa kanyang skit, ano? ay may nangyari po sa kanya. Noong March 15, 2025, siya po ay binaril habang nagkaroon siya ng isang skit sa Pampanga, mga kabahayan. Diyan po sa Minus points, mayari ang Helles Pambanga. Nasa sa pamamaril stand-up comedian na si Gold Dagal na kilala sa kanyang matatapang na jokes tungkol sa isang religious group na pag-alamang matagal na umanong nakakatanggap ng death threats ang biktima bago mangyari ang insidente. Balitang umaabante mula kay Kim Mangunay. Sa putok ng baril at tama ng bala, nagtapos ang buhay ng isang stand-up comedian na si Gold Dagal. Kinumpirma ng non-profit organization na Project Jade ang pagpanaw ni Gold, na kilala ng marami sa mga biro nito tungkol sa isang religious group. Pinagbabaril ang komedyante sa Pampanga nitong Sabado. Inilarawan naman nila si Gold bilang isa sa iilang individual na tumatayo laban sa human rights violations at indoctrination hustisya ang panawagan ngayon, lalo na't dati na umanong nakakatanggap ng death threats si Gold. Partikular na na nagiging sentro ng jokes ni Gold ang paalala sa publiko laban sa mga pangaabuso sa karapatang pantao. Wala pang payag ang pampanga polis kaugnay sa insidente. Ako si Kimangunay ng Abante Radio. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mitis. At uh, syempre, yung ina niya magre-react. At uh, base po sa kanyang salaysay, eh, sinasabi po na uh, ina ni Gold Daggal na si Jocelyn Cruz sa kanyang Facebook account na ganito They are a bunch of cowards who cannot defend themselves and their faith which was put in question through his dark humor so mukhang talagang ang uh, nakikita ng ina ni Gold Daggal itong pagpatay kay Gold Daggal ay konektado doon sa naging joke ni Gold Daggal mga kabayan Sabi pa nga ni Joseline Cruz, ina ni Goldago, but some people who claim to be closest to God planned and perpetrated this crime. They killed my son. Ang tanong, totoo ba itong sinasabi niya? Malalaman na natin mamaya, mga kamabaya. Habang uh, naghihintay tayo ng mga latest developments, nagpost po noong August 28, 2025, ang ina ni Goldaga na nagsasabing, Lumabas na ang warrant of arrest laban sa mga suspect, mga kababayan. At sabi pa nga ni Jocelyn Cruz, ina ni Goldagal, One of the many steps toward putting those guilty behind bars. Thank you for your prayers. May God avenge his death. Please make some noise to put pressure sa police para mahanap sila. I think the media can release their identities and fog lists. Ayan, tapos sabi pa niya, salamat sa mga dasal niyo and pagdamay sa amin. This really is the most painful thing that anyone can endure. More prayers will finally bring us the truth. God is indeed the greatest. Iyan po ang mga uh, pahayag ng ina ni Gold Dagal. At sa kasalukuyan, ay meron po tayong huling update mga kabatid eh ang mga pulis eh patuloy po ang pag paghahanap dito po sa mga sospek. As to the motives, uh, marami po tayong tinitingnan dyan. May mga lumalabas po sa social media na, na mga ilang mga pananaw kung ano po yung motibo sa kanyang pagpatayan. Yan din po yung tinitignan po ng ang uh, Angeles City Police Station. E eh, tanong, sino kaya ang bumaril kay Gold Dagger? E eh, ayon po sa isang public advisory na nakuha ni Jocelyn Cruz, ay ganito po ang sabi niya. On March 15, 2025, my son, Goldenear C. Dagal, was tragically murdered in Angeles City. A formal criminal case has been filed at the Regional Trial Court of Angeles City Branch 114 under criminal case number R. Ang 2502554. Warrants of arrest have been issued against the suspects. Who remain at large and continue to evade lawful apprehension. In the interest of public safety and justice, I am showing the following information. So, these individuals are wanted by law enforcement. If you have any information on their whereabouts, please report it immediately to the nearest police station or contact the PNPC IDG or NBI. This post is made with respect. for due process and the rule of law. My intent is not to accuse but to inform the public and assist authorities in ensuring that justice is served. I ask for your help in protecting our communities and honoring the memory of my son. Thank you for your vigilance, compassion, and support. At ito na nga. Ito na nga ang mga suspect na may charge na murder. Ito pong si Joel Datahan Ranches at si Maitel Pondang Boke. At meron pang isa. Ibig sabihin, tatlo po ang nakikitang mga pumatay kay Gold Dagal, mga kababayan. At alam niyo po ba na marami po ang nagsasabi talaga at, at may mga pruweba na na ang isa sa mga suspect ay miyembro ni Manalo. Ayan no? Oh. klarong-klaro, itong si Maitel Boke ay miyembro ni Manalo. Ayan, nakikita niyo po sa screen. Kaya, naku, bukang tama all along ang ina ni Gold Dagal na ito ay korektado pa rin doon sa naging joke ni Gold Dagal, mga kababayan. Ika nga ni Jocelyn Cruz, ina ni Gold Dagal, I come forward not to debate religion but to demand justice. My son was murdered And my heart grieves not only for his loss, but for the silence that surrounds it. This is not a matter of faith, it is a matter of truth, accountability, and human dignity. I respect all beliefs, but I ask that we keep religion out of this conversation. My advocacy is rooted in law, compassion, and the right of every parent to seek justice for their child. Let us stay focused on what matters. the facts, the investigation, and the pursuit of those responsible. Justice is not a religious issue, it is a human one. Tama po yun, kapatid na Jocelyn, ano? Pero ang masaklap dito, eh, itong mga taga-iglesia ni Cristo ni Manalo, eh, dini-deny pa na isa sa mga miyembro nila ang may isala. No? Sino po ba ang pikunin ng mga kulto? Mamatay tao pala, literal ang mga kulto talaga. <laughs> Ayun, tapos may green, white, red na kulay. Napibibintahan talaga, iglesia nito, eh. di ba? Huwag kami, huwag kami pagbintangan nyo. Yeah? Huwag kami, huwag kami pagbintangan nyo. Yeah? Huwag kami, huwag kami pagbintangan nyo. Pero lumalabas parang, yun ang, ang nangyayari. Nako naman. Kaya ating dalangin sa ating programa, eh sana makamit na ang ustisya. Dahil kung makakamit ang ustisya, eh matutuwa po tayo mga kababayan. Ayon sa Kawikaan 2115, mga kabatid, eh sana makamit mo na ang ustisya, kaibigang Gold Dagaw. Ano po ang masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Comment down below mga kapatid. At kung like mo ang video nito, ismash ang like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Factbusters PH. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check e mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Kaborn. At ito ang Factbusters! Yes